Magandang hapon, mga idol. Ito, maaga tayo nakauwi, mga idol. Magluto tayo, mga idol, ng lechon kawali. Subukan natin tumikim ng lechon kawali ngayon, mga idol. Matagal na kami hindi nakakain ng lechon kawali. Ito. Hugasan muna natin para mailaga na. Yan, bumili kami halagang 200, mga idol. Ano? Tara, samahan niyo kami, mga idol. Luto muna tayo. Ano, mga idol, unahin natin ito paglaga ito, mga idol, kasi gamitan natin ang pressure cooker para mas mabilis. Para hindi aksayado ng gas. Yan o. Lagyan muna natin ng paminta, mga idol. Tapos ito ay luya, bawang saka sibuyas.
Bakit ayaw niyo palitan ng bumbilya niyo dyan?
Kaya yan, kasi para hindi masyadong halata pag nagluluto ba na, ano, hindi makikita masyado. Challenge ba? Yan. Tirahin muna natin ang mga lamas, mga idol, para tuloy-tuloy na mamaya. Hindi, ganito ni mo ba? Malambot na. Dito tayo sa maliwanag konti. Yan oh, lambot na oh. Ito na yung ipiprito natin, mga idol. Ito na yung masarap na lechon kawali natin, mga idol eh. Timplado na yun, mga idol. Mamaya papadapain na lang natin yung mga idol. Hiwain natin ng marami para madali siyang maluto.
Yan ang aming master cook.
Yan, mga idol. Salang natin ito. So, dahil mainit na yung mantika natin, mga idol, ayun oh, kumukulo na. So, ano pa hinihintay natin? Salang na natin yan.
Putang ina, baka mapunta sa ulo sa akin. Ulo ko yung mantika. Walang sapin.
Taklob.
Aray! Aray ko! Okay. Hindi ba? Mapunta.
Delikado pag buti hindi napunta sa noo mo, pre. Ha?
Napunta dito, oh. Binti.
Sabi na takbo eh. Yung mga idol, ganito ang isusuot natin, mga idol, pag niluluto tayo lechon kawali, mga idol, oh. Kasi protection niya sa mukha natin eh. So, tumatalsik yung mantika. Silipin natin, mga idol, kasi kanina pa yun na salang natin. Tingnan natin ulit. Ayun, tahimik na, mga idol. Ayun, oh. Maya-maya konti siguro mga 15 minutes. Luto na yan, mga idol.
Tanggalin na natin ito mga idol. Luto na to. Yan mga idol. Ah! Pulang-pula mga idol oh. Oh. Pero mayroon pa mga idol ito. Di pa tapos. Mayroon pang
Pahiwa eh.
ano, tainga. Sinalang namin ulit yung ano. May sinalang pa kami na tainga. Oh, bayo.
Ano?
Yung pinirito. Yan na. Hiwain na natin para
Ganito.
kain na na.
Ganito ba ito?
Yan.
Sundan natin yung ano. Yung tatla nito.
Ito na sa sangkalan.
Init na yun.
Mainit pa siguro.
Maganda yung pagkatabi. Hindi makita.
Ah, init mga idol.
Kaya mahiwa pati yung braso. Init. Okay.
Aray. Kulera.
Idol, nahiwa na mga idol oh. Yan mga idol.
Angat mo.
Yan, okay na yan.
2 kilo to mga idol.
Success. Success mo. Success.
Nakasalang pa yung kalahati. Kalahati pa lang ng luto.
Okay na yan. Nag-loading lang yan. Success yan. Ano nakalagay?
Yan na mga idol. Ito na mga idol yung lechon kawali natin mga idol oh. So, kain na tayo mga idol. Lahat mga hindi pa kumakain dyan mga idol, kain tayo. Kahit yung mga kumakain na, kain ulit tayo dito. Ayan oh.
Tinatalunan ba?
Dami mga idol oh. Tara, kain tayo. So, may sausawan tayong sukang galing Bisaya mga idol.
Masarap ba ito malutong?
Oo. Galing Bisaya na suka to. Galing Samar.
Kainin mo yung taba.
Oh, tara, kain tayo.
Ano yun? Mamaya ako nakakain yan lahat.
May ano yun, may laman yun yun. Baka sa taba ka mahilo, master.
Malambot mga idol.
Di sa alak.
Hindi mo kumakain sa taba. Hindi kumakain taba.
Minsan nahihilo ko dun sa ano, sa taba na yun.
Ano, nakakahilo talaga yung sa tanghali. Kumain ka ng mga ganyan, ano,
Mainit na mainit, no? Araw.
Dito mga idol, pag sa isang linggo, isang beses na kami nakain ng ganito. Kung hindi isda,
Ito, tinga.
gulay, itlog, hotdog, manok.
Dami rin ulam, oh. Daming ulam yan. Diba?
Hindi ah. Nilamnam ko pa yung nasa akin eh.
Papabigay si kuya ng isang ripot sa malaki.
Ay, ko.
Yeah.
Punta kami sa ano.
Red Horse naman yun eh, hindi naman
Idol.
Pumunta kami doon sa kay Mang Tony sa
Si Idol Alvin, tinirahan lang namin kasi
gin.
Bulacan,
mamaya na doon siya kakain.
Ay, gin kasi pag kahit batikan ka sa pag-inom yan.
kami na Arnel. Kinuha namin yung 375.
Mm.
Kami dalawa lang. Daan kami sa kainan. Kala ni Arnel, mahihilig ako talaga sa ano, ganyan. Umorder pa naman siya ng ano, crispy pata. 600 yun, Nil.
Okay lang sa pata kasi puro laman yun eh.
Naman natikman ko na laman. Natikman ko laman, yung dito sa may talampakan, yung lang kinain ko. Tapos yung
Kumain kami sa karinderya, ganyan ang crispy pata nga.
Mm.
sus.
Ayaw nakatadtad na.
Mm.
Mm. Bibigyan lang kayo ng ano.
Tapos balat, kunting laman na kain ko, ayaw ko na. Ah, hindi na maubos-ubos. <laughs> Papakin mo na lang. Ibabalot mo. Ah, kakaya. Ayaw. Pinapag nga dami pang naiwan. Oo. Sabi, balutin mo na lang.
Oh, pwede naman yun eh.
Nahiya magbalot.
Bayo na kita bay.
Di man nguso yan. Nguso ba yan? Di naman.
Kaya nga yan.
Tinga.
Tainga yan. Tainga yan eh. Ako pag nalasahan ko ng baboy, okay na. Tamo kanina yung ano, kinuha kong ulam.
Maraming salamat mga idol sa panonood sa video natin mga idol. See you next video mga idol. Hanggang dito na lang video natin.
Ganyan lang ako magtitikim.
Maraming salamat. Bye bye.